Di ba tinatambakan ng mga lupa?
Tatambakan tas ano, gagawin ng
Ah, okay.
Gagawin bike.
Kuya, sulat mo lang dyan para balikan namin.
Ah, ito yung kanyang kwan. Kumuha siya ng ballpen. Hindi, kumuha siya ng bato para isulat daw natin yung ating YouTube channel.
So guys, nandito tayo ngayon sa may Batang Quiapo.
Ayan. Yan. Yan.
Sar, Sar,
Dahan, dahan.
So,
Sarog,
Isaro.
Isarog
Isaro. Ano to, isaro?
Man.
Man. Ayan, nabasa nyo na.
Isarog Man.
Ayan.
Isarog Man.
Ba't ano yan? Ano yun? Ba't ano
Ulitin natin, Isarog
Man.
Kaya wala bang ano dyan?
Man.
Kahit nga dyan barila.
O, sige, bibigyan ko kayo ng pang soft drinks lang ha.
Ayun o. Ay, ay, ayun o.
Magkano soft drinks yan? Magkano soft drinks? Ha? Ito, yung mga bata.
25, 25.
25, ay meron tayo dito.
Woo! Hey, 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 hey,
Hati-hati kayo. Hati-hati kayo. <laughs> Hindi pa ako nagsasahod kaya. Oh, saglit, saglit. Oo. Oo. Ayan, ayan. Hati-hati kayo ha. Ay na. Nakakatuwa naman guys yung mga bata guys. At humingi sa atin ng pang soft drinks. At pasensya kayo mga totoy at hindi pa tayo nagsahod. Ayan. Mga bata na dito nakatira guys sa may tulay. At ayan pala guys yung mga nakatambak na lupa ay gagawin ata guys na tatayuan ng building. Ayan yung mga lupang yan guys oh. Tatayuan ng building yung nakatambak dito sa Manila Bay. Hanggang dito at saka sa likod ng Mall of Asia. At wala tayong idea guys kung anong building ang gagawin. At may mga nakaparadang mga yate. Ayan. May maliliit na bangka dito sa gilid.
Ayan guys, dito sa Manila Bay yung tinatambak na lupa. Grabe. At ito naman guys ay kahiliran ng MOA, ng Mall of Asia, itong mga building na to. At itong tulay na to, pag ganun. Ayan. Ayan.